Guys, ayan na naman si Luna, si Batang Anino. Hello mga ka-channels. It's time to walk ni Chani Aninos. At titingin kami ng kanyang food. Halika na. Anak, tingin tayo ng food mo. Yung chimken mo. Uy! Puro kaamoy. Ayan na eh. Ah, malaking aso. Oh. Tse! <laughs> May malaking aso. Binuhat ko. Sumusunod yung malaking aso. Pupunta kami doon. Bibili kami ng na ang pagkain niya. Ang daming aso naman kasi. Hindi ka tuloy makababa. Oh, ayan yung mga aso. Ayan na, wala na. Baba na ikaw. Baba na ikaw. Halika na rito. Papasok ka dyan. O, tabi. Tingin tayo ng ulam mo. Halika na, bilis. O, huwag mo kainin yan. O, tingin tayo ng pagkain mo. Naku, wala yatang chicken. Ayun, meron may chicken. Mamimili kami ng chicken. Bibili kami ng ulam niya. May mga fish. Anak, oh. Yung pagkain mo. Halika na, anak, bilis. Ayan, ang pagkain ni Anino. Oo. Ang batang Anino. O, anak, oh, pili ka na. Bili tayo ng pagkain mo, ha? Daming chicken ni Anino. Ah, anak. May breast po. Marami pa naman, no? Babalik ka na eh, at uh, palakad ko muna to. Ayan, mamaya, anak, ha? Bibili tayo ng chimken mo, ha? Puntahan muna natin si Dada. Ah, halika na, lakad ka muna. Mamaya yung chimken mo. Pagbalik natin. Oh, ang daming fish, oh. May mga tilapia. Oh, tilapia ang tumbok. Oh, meron din mga kakanin. Halika na, batang Anino. Halika na. Tabi ka muna. Tabi ka muna, anak. Tabi muna. Ay, umihi ka pa. Ay, bastos. <laughs> Sorry po. Napaihi si Batang Anino. Sandali lang po. Halika na, anak. Sige na. Ano, doon ka pa umihi sa pwesto nila. Talaga naman, anak.
Hmm, titingin-tingin ang batang Anino. Salubungin namin si Jobs. Papski. Tabi anak, tabi. Oh, bibili ka ng ano, damit? Damit mo? Sige na, mamaya na yung Chimken mo, mamaya na yung food. Lakad ka muna. Tingnan natin si Dada. Halika na muna, wag amoy damit yan. Oh, bilis. Damit yan na tinitinda. Andun yung Chimken mo, bibili tayo mamaya yung Chimken. Lakad na anak, lakad. Uy, toy. Gusto mo toy, anak?
Bill ako dyan, boy. Bill.
Oh, ano yan? Ah, saging. Dahon ng... Ano yung pakpako? Pakpak.